Kuha ka ballpen, boy. Ballpen.
Ballpen daw. Ballpen? Wala ballpen po ako diri ka.
Ha?
Abono. Pag walang lobby, jump ko.
Diyan na yung magpipick up pa. Ang bilis ah. Pre. Ano pa? Tatalian natin yan mamaya. Pro mo konti yung scaffolding. Paatras mo nga yung scaffolding. Pre, atras mo pupunta rito.
Ha?
Hmm. May ballpen. Akin na, ballpen.
Ano po yan? Ang ganyan kahaba ba?
Ano po, ma'am?
Na disassemble.
Opo. Oh, pre, pre.
Ano? Dito.
Ang ina yan. Yung sinasabi.
Laglag ko. Ako may dito. Laglag kasi. Nada. Okay lang, mabilis. Pag di tayo tama. Tayo.
Babagal itong
Bantayan natin gusto mo.
38.
Sabi mo na! Pwede naman bantayan na lang kita eh.
Ano? Tangin ng ballpen na yan. Ballpen yung matino-tino. 38 cm. 56. 94 cm. 85. 85.5 cm. Picturean lang to eh. Kinabit ko nga to, walang manual. Picture lang na kuha ko naman yung design. Kung mababa yung drop, pagkakabitan nito, pwede yan ganito, ginawa na natin ng guide. Pero high ceiling yun eh. Ipo-full drop nila to eh. Kahit di na to markahan eh. Dumating nga to ng walang marka-marka. Makabit naman ng maayos ko. 73 cm. Oh.
Pakisalo ng metro.
Boy, ballpen mo. Electrical. Pagis. Taasan mo naman. Tangina, parang naghagis ng kuwan ah.
Ano yung pinupul short ko eh.
Sabi ko na bar.
Short. Short pre, short lang.
Wala pang kain eh. Wala. Wala pa nga na yan. Sabi pa ano mo eh. Huwag kang kakain dito ako ng uling isda.
Sila pala yun.
Dinadakdakan niya si Muy Muy kanina eh. Eh, siya na sa palpal, dalawang beses.
Ay. Ngayon, hawakan nyo na yan sa dulo. Corpse, alalayan mo si ang hagdan. Yan, yan. Sige.
Alalayan ko.
Pag gano'n, palabas.
Akin na yung tali, para ito, lalayan mo rin.
Tara, tali.
Ano yung tali yun, eh, boy? Yan, yan, yan.
Saglit lang.
Lagyan mo sa akin yan, sa short.
105 yan. Pero nakasale yan ngayon.
Ingat, bigay mo yan kay Muy Muy o kay Kuang Corpus.
Amoy.
Corpus. Tali. Hawakan nyo na yung kuwan, yan.
Hindi, baka ko na dyan. Palabas niya para dire-diretso.
Angat nyo muna, angat para yung bigat gumaanggaan.
Tato ha.
Sige, hawak mo. Alalay na, alalay.
Alala, alala.
Alalay lang. Saglit lang ha, kay yung mga
May ginawa ni Kape.
Sige, tandaan nyo.
Ay, lipat ka, lipat ka.
Lipa, lipa, lipa.
Hawakan mo yung dalawa, hawakan mo yung dalawa.
Ano?
Lipa, lipa, lipa.
Sige, baba, baba, baba.
Da, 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 da.
Baba, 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 baba. Baba, baba, baba.
Ang hawak.
Ate, baba. Baba ka muna.
Ito na di bang kunan mo yung bis.
Ayan ha.
Wait ka lang, boy. Sige, boy, boy, boy.
Atras na doon. Sige, sige.
Sige, boy, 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 boy.
Bitawan mo na to, Corpus. Ibitawan mo na, alalayan mo na sila. Sige pa, sige, sige.
Baba ka muna, Dave. Baka sumabit yung titi mo, masyado mahaba.
Okay. Thank you, Lord. Successful ang pagbaba.
One down.
Ganun lang diskarte ni Kabargas, ha. Oo, ayan, oh. Ganun lang diskarte ni Kabargas. Tandaan nyo yan.
Sabi ko muna yung diskarte ni Kamalas. Baba, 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 baba. Ah, baba, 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 baba. Ah, baba, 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 baba.
Whew. Pagod din, ah.
Natatawa kasi ako sa'yo, tangina mo eh. Para kasi gago eh.
Napaplak kasi yan, boy. Parang tanga eh.
Mamaya bad trip na naman sa akin.
Dito, enjoy lang, enjoy. Kahit mahirap. <coughs>
Baba mo, baba, baba, baba.
Oh, turas, turas, turas.
Hindi ko alam pre, bababa ko, dalawa hawak ko eh.
Hindi mo, bitawan mo na.
Bitawan ko, bagsak yan.
Okay lang.
Para na yan, Dave. Lugayan mo na yung kable niya kasi may mga tanda naman eh.
Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na aking video. Maraming salamat. Paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel, Vargastv.